Nakakaloka dahil pinagpipiyestahan ngayon sa cyberworld si Kim Chiu at ang ate niyang si Lakam. Dahil sa isyung pag-unfollow sa Instagram ay kaagad na may nag 1 plus 1 at pinalalabas ngang may problema sa pagitan ng magkapatid. Pero syempre, parehong tahimik lang sina Kim at Lakam at wala naman talagang nagsasalita sa kanila. May iba na pinalalabas na problema sa negosyo ang dahilan kaya may gap daw kina Kim at Ate Lakam. May isa namang malapit kay Lakam ang tinanong namin kung magsasalita ba ito, pero hindi raw. Tahimik lang daw ang ate ni Kim. Sabi pa ng kausap namin, hindi naman pwedeng mag 1 plus 1 na lang sila at kung ano-anong isyu ang gawin kina Ate Lakam at Kim. Kung ano man ang problema nila, pampamilya yan, hindi naman para makialam ang mga taong walang kinalaman. Hindi sila pwedeng mag-assume ng kung ano-ano. Tandaan natin may cyber libel. Actually, tahimik ngang tao si Lakam at sa tuwing nakikita namin ito ay hindi naman siya yung tipong panalo sa chika. The last time nga na nakita namin siya ay sa isang pa-block screening para sa My Love Will Make You Disappear at ang tanging sinabi niya ay suportahan ang pelikula nina Kim at Paulo Avelino. Anyway, may mga umaasa naman na sana ay maglabas si Kim ng official statement tungkol sa pang-iintriga sa kanila ng kanyang ate Lakam para matigil na rin ang pagwa 1 plus 1 nanogram ibang mga wala namang kinalaman sa isyu nilang magkapatid.